Ang mga pulis ay mayroong mahalagang papel na ginagampanan sa paglutas ng isang kaso o krimen. Kaya naman, napakalaking tulong ito para sa mga naiwan ng biktima upang makamit ang hustisya para sa kanilang kamag-anak, sa kabila ng alam nilang hindi na mababalik ang buhay ng taong pinakamamahal o malapit sa kanila. Ngunit sa kwento natin ngayon, dahil sa maling gawa ng mga pulis, nagkaroon ng problema sa pagkamit ng hustisya para kay Becky. Halika, tunghayan natin ang buong istorya ng pagkamatay ni Becky at ang kinahantungan ng kaso niya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Rebecca Jane Middleton o madalas tawagin sa kanyang palayaw na Becky ay ipinanganak noong June 27, 1979 sa Belleville, Hastings County, Ontario, Canada. Siya ay bunso sa tatlong mga anak nina Cindy at Dave Middleton. Noong 13 taon si Becky, nagkahiwalay ang kanyang mga magulang. Kaya siya at ang kanyang mga kapatid ay naninirahan kasama ang kanyang ina sa maliit na bayan ng Belleville sa Canada, malapit lang sa baybayin ng Lake Ontario. Inilarawan si Becky bilang palakaibigan at masayahing tao. Noong June 19, 1996, nagpaalam si Becky sa kanyang mga magulang na pupunta siya sa Bermuda kasama ang kanyang matalik na kaibigan ni si Jasmine Means upang bisitahin ang ama nito na si Rick Means. Pinayagan naman siya nina Cindy at Dave dahil itinuring nila ito bilang isang bakasyon at bahagi ng regalo nila sa kanilang anak na si Becky para sa 17th birthday nito. Nang ang magkaibigan ay nasa Bermuda na, hindi nila pinalampas ang mga pagkakataon upang magsaya. Kaya nung gabi ng June 2, 1996, ang magkaibigan ay nagpunta sa lugar ng Old Town ng St. George upang manood ng isang Heritage Night Show na ginawa para sa mga turista. Pagkatapos, pumunta naman sila sa St. George Hotel para uminom ng kaunti. Mga bandang 2:00 ng madaling araw, nagpasya ang magkaibigan na umuwi na. Kaya sila ay nagantay na ng taxi sa labas. Ngunit lumipas na ang mahigit na isang oras, walang taxi ang dumaan. Habang naghihintay ng taxi, isang lokal na lalaki na nagngangalang Dean Lottimore ang nagpakilala sa kanila. Si Dean ay isa sa mga driver ng motorcycle na kumukuha ng pasahero sa nasabing lugar tuwing gabi. Si Dean kasama pa ang dalawang lalaking sakay din ng isa pang motorcycle ay inalok sina Becky at Jasmine para ihatid. Nung una, tinanggihan ng magkaibigan ang alok ng mga ito, ngunit dahil mahigit isang oras na silang naghihintay ng taxi, pumayag na ang dalawa. Si Jasmine ay sumakay kay Dean at si Becky naman ay umangkas sa dalawang lalaki.
Ilang sandali nakarating ng ligtas si Jasmine sa kanilang bahay. Ngunit lumipas ang ilang oras, walang Becky ang nakauwi sa tahanan ni Jasmine. Dahil dito, nag-alala si Jasmine at sinabi ito sa kanyang amang si Rick. Nang nalaman ni Rick ang nangyari, agad nilang iniulat ang nangyari kay Becky sa mga magulang nito at sa Bermuda Police. Kaya agad na naghanap ang mga pulis sa kinaroroonan ni Becky. Noong umaga ng July 3, 1996, natagpuan ng mga pulis ang bangkay ni Becky na nakahandusay sa gitna ng Ferry Reach Road. Malapit sa katawan ni Becky, nakita nila ang duguang bra at palda nito. Ayon sa resulta ng autopsy, si Becky ginahasa, pinahirapan at sinaksak ng 35 beses na may hiwa ang lalamunan. Batay sa ginawang pagpapahirap, pinaniniwalaan ng mga pulis na tumanggi si Becky na gawin ang gustong gawin ng mga salarin kaya matinding pagdurusa ang naranasan ng dalaga bago ito pinatay. Matapos ang pagsisiyasat sa bangkay at sa lugar ng krimen, agad na tinanong ng mga pulis si Jasmine ang huling kasama ni Becky. Sa panayam, sinabi ni Jasmine ang mga pangyayari at ang mga taong nakilala nila bago mapatay si Becky. Matatandaan na ang sinakyan niyang motorcycle ay minamaneho ng isang lalaking nagngangalang Dean. Kaya sinabi ito ni Jasmine sa mga pulis at agad naman nilang hinanap ang lalaki at kinapanayam ito. Ayon kay Dean, kilala niya ang dalawang lalaking nakapila sa mga motorcycle na sinakyan ni Becky. Ito ay sina Justice Smith, 17 taong gulang, at si Kirk Mundy, 21 taong gulang, parehong Jamaican national. Dahil sa salaysay ni Dean noong July 9, 1996, inaresto sina Justice at Kirk. Sa istasyon, kahit na magkaiba-iba ang kanilang kwento patungkol sa kung nasan sila ng gabi ng pagpatay, pareho pa rin nilang itinanggi ang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Becky. Sa katunayan, sinabi ni Kirk na kasama niya ang kanyang buntis na kasintahan buong araw ng July 2 hanggang July 3, 1996. Gayunpaman, kinuhaan pa rin sila ng mga sample ng DNA upang ipadala sa Royal Canadian Mounted Police o RCMP para isailalim sa pagsusuring medikal. Makalipas ang dalawang araw, noong July 12, 1996, nakipag-usap si Kirk sa kanyang abogado at pagkatapos inamin niya sa mga pulis na nakipagtalik lang siya kay Becky. Ngunit ang gumahasa at pumatay talaga kay Becky ay si Justice. Patuloy sa pagsasalaysay ni Kirk, matapos patayin ang dalaga, itinapon umano ni Justice ang isang kutsilyo sa tulay. Kaya dahil sa salaysay ni Kirk, nakita ng mga pulis ang kutsilyo sa lugar kung saan niya ito itinuro. Na kung saan ang kutsilyong ginamit sa pagpatay ay katugma sa isang set ng mga kutsilyo na natagpuan sa bahay ni Justice. Matapos ang salaysay, isang kasunduan ang naganap para kay Kirk. Ito ay ang pagpapatotoo niya laban kay Justice. Kaya noong October 16, 1996, inamin ni Kirk na nagkasala siya sa pagiging kagamitan sa krimen.
Dahil dito, siya ay sinentensyahan lang ng 5 taong pagkakakulong sa bilangguan. Makalipas ang 2 araw pagkatapos ng paghatol kay Kirk, dumating ang resulta ng DNA mula sa RCMP. Ayon sa resulta, ang DNA ni Justice ay hindi nakita kay Becky. Ngunit sa hindi inaasahan, nakita ang DNA ni Kirk sa dalaga. Kaya naman nagulat at nagalit ang lahat kung bakit hindi naghintay ang Bermuda Police na lumabas ang resulta ng DNA bago nilitis si Kirk. Samantala, sinubukan ng pulisya na bawiin ang kanilang kasunduan kay Kirk, ngunit huli na ang lahat. Dahil sa panuntunan tinatawag na double jeopardy na nangangahulugan na hindi maaaring litisin ng dalawang beses ang isang tao para sa parehong krimen batay sa parehong pag-uugali. Halimbawa nito ay kung ang isang tao ay nagnakaw ng isang bangko, ang individual na iyon ay hindi maaaring dalawang beses na litisin para sa pagnanakaw para sa parehong pagkakasala. Kaya sa makatuwid, hindi na maaaring litisin pa si Kirk. Samantala, noong November 23, 1998, nilitis si Justice para sa kasong pagpatay. Sa korte, ang tanging pinakamatibay na ebidensya lamang na meron ang mga pulis ay tila ang kutsilyo na ginamit sa krimen na ang kutsilyo na mula sa isang set ng kutsilyo sa tahanan ni Justice. Na kung saan sinuri ng isang American pathologist ang kutsilyo at ang mga sugat kay Becky. At ayon sa pathologist na hindi kapareho ang talim ng kutsilyo sa sugat na natamo ni Becky. Kaya nangangahulugan na maaring hindi si Justice umano ang pumatay. Dahil dito, sinabi ng abogado ni Justice na walang kinalaman si Justice sa pagpatay. Na sa tingin nila na mag-isa lamang si Kirk na gumawa ng krimen. Dahil dito, hiniling nila na i-dismiss ang kaso ng kanilang kliyente. Kaya naman nagpasya ang Bermuda Court na palayain si Justice at malaya ngang nakalakad si Justice sa labas ng kulungan. Dahil doon, noong February 2002, nagkaroon ng pagkakataon si Justice na makapanakit pa ng dalawang babae, na kung saan nahatulan lang siya ng 4 na buwang pagkakakulong at nanatili pa ring malaya pagkalipas ng ilang buwan. Samantala, si Kirk naman ay nahatulan ng 15 taong pagkakakulong hindi dahil sa pagkakasangkot sa pagkamatay ni Becky, kundi dahil sa pagnanakaw at pagdadala ng iligal na baril. Sa kasalukuyan, ang mga magulang ni Becky ay patuloy pa ring ipinagdiriwang ang kaarawan nito bilang pag-alaala sa pinakamamahal nilang anak. Ayon sa kanyang ama, "When the calendar flips over, I know what day it is. I don't have any memory loss there, but I don't want it to get to me. I want to be positive. We've still got a great family and Becky is still part of it. We're not afraid to say her name, it's just that she's not there."
Bago po matapos ang video, nais ko pong pasalamatan si Rose Chow from Hong Kong na nagbigay po sa akin ng super thanks. Maraming salamat po. At nais ko rin pong batiin sina Mia Raimundo from Kingdom of Saudi Arabia, Ashley Arsobal from Dubai, Miss A from Kuwait City, Ivy Arsobal from Dubai, Jaymar Magdalita, Lance Daniel Cortez from Alitagtag, Batangas, Almira Adora, at Rose Chow from Hong Kong. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rebecca Jane Middleton. Ako po si G. Maraming salamat.